Si Jeremias ay hinarap ang matinding pagsalungat at pag-uusig habang ipinapahayag ang mensahe ng Diyos. Sa labis na pagdurusa, isinumpa niya ang araw ng kanyang kapanganakan. Si Moises ay nakaramdam ng labis na pagkabigo dahil sa bigat ng pamumuno sa mga Israelita. Si Elias, na tumatakas mula sa mga banta ni Jezebel, ay nalugmok sa kawalang pag-asa at sinabi, "O Panginoon, kunin mo ang aking buhay." Si Job din ay isinumpa ang araw ng kanyang kapanganakan matapos mawala ang lahat sa kanya. Ang mga taong ito, sa kabila ng kanilang kalagayan, ay ninais ang kamatayan, ngunit hindi sila nadaig ng kanilang malalim na pighati. Sa patnubay ng Diyos, nagtagumpay sila.